Oh, alam ko na ang pinakamamahal ng apo ko ay ang waffle ng lola ko at tapos na yon. Nagdedekorasyon gamit ang ice cream?
Maging masaya. Sige na, berries.
Mas maganda sa napaka-araw na tag-init na ito.
Wala nang mas higit pa.
At hindi rin makakasama ang kaunting maple syrup. Sarap!
Ang weird nun. Kumalma ka. Kontrolado ko ang lahat. Oh, hindi. Oh, may ideya ako. Sigurado akong merong kapakipakinabang doon, pero hindi iyon. Oh, malalaking tainga, hindi ko alam na meron kang oras para makapasok sa aking...
Backpack. At siya.
Kaya, ang kailangan ko...
Narito ang pancit!
Ito ay mula sa Instant. Gagawa ako ng bagong puding.
Noodles at waffles. At bagsak.
Mukhang masarap ito. Maganda talaga.
Sa tingin ko hindi.
Kung ganon, tanungin natin si Vic.
Tama lang!